Hi guys! Magandang gabi. At ngayon naman ay samahan niyo akong magluto ng sinigang na baboy. At ngayon po ay nami, namimiss ko na po magsigang. At lalo na po ngayon ay maulan po ang panahon dito kaya masarap ay sinigang. May sabaw po ang ulam. Yan po ako nagbili ng tatlong pirasong talong, sitaw. Yan po. Hindi po pa pwedeng pitasin yung tanim ni tatay na sitaw ay, tas ni nanay. Tapos po nagbili lang ako ng apat na pirasong ano ah, kamatis. Tas isa pong taling kangkong. Bili rin po ako ng isang kilong mahigit po ito na karneng baboy. Simulan na po natin. Ito po muna yung aking huhugasang mabuti. Saka po mag-slice ako nito mga gulay. Akin po muna huhugasan. Yan o. Pinili ko po yung ganito may mga taba-taba. Masarap yung ganayan ang sa sinigang. So yan po, pagkatapos nating uh, hugasan, akin na pong lalagyan ng tubig at para po ating sabaw. Akin na po itong papakuluan. Diretso na po. Tapos, lalagyan lang po natin ng asin para tumahok na po sa ating karne. So yan po, takpan lang natin at mamaya na po natin yan babalikan pag kumulo na.
Eh, maraming tinapay. Narito sila yung yung.
Sobrang ganda po nung nabili kong kangkong. Oh. Green na green. Pinindot ko na ito. So, yan po at nakulo na. Atin lang po tatanggal itong mga ganito.
Ang tatay, ba't ang tatay wala?
At atin na ilalagay yung ating kamatis at sibuyas para lumasa na.
Dumbo.
So, yan, lalagyan na po natin yung ating gulay, yung ating talong at sitaw.
Buksan mo lang sila mo.
So, yan po, ilalagay na natin yung ating sili.
Dito mo pati hindi makakain yung irrigation. Katulad din sa libo, may mga palayang hindi natutubigan ng kuwan. Ng, may nagawa na irrigation sa libo, hindi natutubigan at mataas.
So yan po, at lalagyan na natin ng sinigang mix.
Sino
So yan. At atin na po ilalagay yung ating kangkong.
Kasi wala pagbibili anak ko na ako.
So atin lang po itong papakuluan.
Ito maganda itong naman na.
At ito po ay malapit ng maluto. At lulutuin na lang po natin dito itong kangkong.
Hindi. Eh, bago na nga dilaw. Hindi ko kapipitas yan.
Yan.
Sabi ko pa yan ang release eh.
Okay na rin po ang lasa na yan.
Pinasa ako na lagi.
forty. Yan lang natin. Eh, singkamas naman.
So yan na po yung ating sinigang at luto na. Yan, kami po muna ay kakain na ng aming hapunan. Yan, sarap na ito.
Ito, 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 ito.
Yan. So yan guys, at kami lang po ngayon ang kakain. Sila daw po yung mga busog.
Ng pansit.
Busog po sila ng pansit. At birthday po ngayon ni Ate Huya. Ay si Ate Huya po may mga pansit po na dinala dito sa bahay. Talaga namang ang taba, mahal.
Ako lang ni Maloy.
Dandan tayo, tayo, tayo.
Marami sa nakikita ng botelya.
Ano? Oh! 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 Bye!
Yung kutsara.
Oh, sabay daw siya.
Oh, Maloy.
Oh.
Ito. Yamanda, yamanda to, yamanda sa banda pareho.
Nilinis na si Punto na yun. Hinugas ko. Ay, kaya antok ni Kate, papasok ko sa loob.
Yamay, oh.
Kaya na kaya.
Ay!
Kumain ka na lang.
Ayaw nga.
Sabi ni Maloy, siya di kakain ng may sabaw.
Tuloy, padaan niya muna ako. Tuloy, padaan niya muna ako.
Oh.
So yan po, at ako'y gumawa rin ng sausawan namin, patis na mayroong uh, piga at sili.
Mainit, baby, ha? Mainit.
Kain na.
Ayun po guys, at hindi po ako kakain. Dahil kaya na po sa tindahan po ako nag-burger. Saka po ako nagmerienda. Nakapag-birthday po ako kay Ma'am Asturias. Shoutout kay Ma'am Asturias. Salamat po sa pamerienda.
Ah, pakibibigay ka pa doon.
Uh, ako po yung busog na busog.
Hindi nga sila kakain. Malay hindi na ba?
Anak, magpasubo ka na lang sa papa.
Sa akin yung kakain, si Maloy. Ako susubo lang ng konti. Ako busog pa. Kakakain ko kay Kuya Emil.
Gusto ko ng taba.
Akin na ate, oy.
Ito na nga eh. <laughs>
Doon ka na lang, anak, kay papa.
Ang gusto na yung taba, diyan natin kuha doon.
Iyo.
Ay. Ay.
Tayo ko na natin lalagay, dodoble natin ang bako.
Ano pa?
Tayo.
Ay, si ma'am.
Ete, ba yan eh. Hindi ito kakain nga.
So yan po, at kami ay kakain na.
Malaki.
Ano po?
Nauna na po kung kumain si tatay.
Atit.
Mainit ha?
Ti.
Mainit ha.
Ay. Ba na sabaw mo sa pagyan mo, diyan mo
Mablast out ka ha.
Diyan na,
kami.
Ba yan, huwag ka lang amigo.
diyan na.
Yan, di ako amigo po. Sabo.
Oh. Oh.
Ganito oh. Hmm. Sabo. Yan.
Oh.
Tapos, pagkakagagamit mo na ito, honey.
Talaga naman dabol naman yung kangkong ano, yung...
Yan ah. Tusukin mo. Yan. Kakainin mo.
Aba, hindi kakamayin.
Aba, kasi diretso na yan.
Diretso na, yan.
Mamaya na ako'y kakain na.
Ayaw nga, hindi kinakamayan ka na yan. Kaya nga may tinidor ka eh.
Pag gusto mong tanggalin, di ba tutusukin mo, honey? Yan, ah, honey. Pag gusto mong tanggalin, gagamitan mo na ito, ah.
Ito po kung mandi, ito hirap na turo sa akin.
Gaganyanin mo, ah. Oh. Hindi gagamitan ng kamay, honey. Yan. Tanggalin mo nga.
Oh, ako, maulaw.
Oh, sabot. Balabay, tatanggalin mo. Tatanggalin mo, tatanggalin mo.
Kain po tayo.
Ako po'y diet.
Sige, laksan mo.
At ako po'y kapapagmahaw.
Yan, o di ba ga? Hindi ginagamitan ng kamay.
Talaga iyon ang sabaw.
Iya. Aba, bata iya tinidor, yung kutsara.
Pag gagamit ng kutsara, ganito ah.
Ha?
Di ba yan ah?
Ang sarap mo.
Ilalagay mo din ah.
Oo.
Gagamitan mo na ito ah.
Yung kinikilig ko ng makalap ng harap.
Oh.
Aba, ayos, ayaw ko din
Ha?
Di pantulak yun.
galing.
Pantulak yung tinidor.
Pantulak yung tinidor, yan.
Abay, baliktad. Baliktad mo yung harap.
Kaya mo lang siya.
Gusto ko ng taba.
Tama na muna.
Ano, kain kain.
Baka naman. Aba, gusto ko ng, gusto ko din ng taba.
Mabili.
Ika'y kumain ng taba din.
Mm.
Aba, kumakain, hindi ka kuha.
Sarap po ng luto ng sinigang. The best.
The best ng the best.
Mm.
Yung gusto ko taba.
Ako pala pa man din ang nasa center.
Sarap.
Dito mo ako tinikman ni, ni Tita Spin kung panis yung kanin mo. Hindi sa akin panis. Makukuha ko lang doon sa bag.
Ang sarap itong bahaw.
Baka ikaw'y kumuha doon.
Danday, danday, danday.
Mainit nga, bibi.
Hope, baka may sukli ha.
Mahal ng sukli ha.
Bahay mga ito.
Ano? Sili.
Sige.
Natapon!
Puno pala yun. Uh-uh.
Mm.
Hoy!
Bahang.
Parang, kaya natin binili, hindi yan galing sa, tan sa, sa tanim ni nanay.
Bahang. Tuloy.
Naubos na sa akin.
Wow, nga, maubos na nga pala.
Tabang-taba.
Ay, hindi pala.
Mm-hmm.
Yun, galing!
Yan.
Iya!
Yan.
Marunong na maggamit ng kubyertos. Eh,
Sa kasal ni Kuya Tilat, nagagamit yan ng ganayon.
Very good, ano?
Ito, banatan mo.
hmm, eh, katuturo ko lang.
Ganito lang, malay, ganito lang mo.
Paano daw pagkuha ng karne? Paano pagkuha ng karne?
Tutulo kayo ng tinidor.
Yan.
Susubo.
Mm, subo.
O, pagtatanggalin na. Paano pagtatanggalin?
Galing!
Yan. Wow.
Yeah.
Yan.
<laughs> Kaya mo.
<laughs> Madali siyang matutuhan.
Ano eh. Galing yan eh. Mana ka baga kay tatan eh. Matalino eh.
Ay, yun na ayaw ko na.
Bili,
Mm, ano?
Ubusin mo na yan.
ubos mo na, ubos na.
Tama, tigil marami pang ulam.
Kunan tayo.
U- ubusin mo na yung ulam mo.
Ah, ako na ng ulam bubukas na iyan.
Oo, bukas na.
Kaya kumain ulit. Ah!
May ka, may kanin.
Ay, gusto ko na may kanin dito.
Hindi para kasi Papa. Baka pala mag-i-edit.
Wala akong light.
Taba ha?
Diba, ay panis o hindi?
Hindi.
Kung panis ay ilagay mo na ulit sa salip. Pwede mapanis agad.
Ano, lagyan ko pa ito?
Ay!
Wow.
Kapader.
Okay.
Lagyan ko pa.
Oo, dapa.
Gan.
Tapang dilag.
Ba pa?
Ba ito pala, basag pala itong aking kinakainan.
Hindi ako mag-gusto.
Hmm.
Hmm. Hindi ko.
Ha?
Bakit tinabagsak?
Sabi mo,
Basag na ito eh.
excuse
Ayos po.
Solve ang aming hapunan.
Dalawa po.
Bakit nilalapit mo na sa akin?
Eh, yun na yan.
Aba,
At ako'y kukuha ng tubigan doon.
lagi ako nilalapit mo sa akin.
Ito. Gusto niya malo.
Aba, very good.
Magaling nang gagamit ng kutsara.
Kaya, kain ko.
Oops, tayo ko'y magdadala ng bagong M M. M-Belts. M-Bex.
<clears throat>
Pare, magagala ka sa amin bukas.
Oo.
Opo.
Titingnan mo yung
Yung baboy.
baboy.
Tapos tayo na may punta sa ibaba.
Ano na? Bakit magkano ka sa ibaba?
Magtatrabaho na naman doon.
Nagdati niya sa
Uli yung may taba-taba pa. Kunin mo. Gana ho.
Pasama ka doon kay Tita Spin at
Yeah.
Yung gulay na sabaw.
makakasakay ka doon sa Maloy.
Ano na ayos ko sabaw malasa.
Pasama ka sa kay Tita Spin.
Ah, maasim.
At makakasakay ka doon sa kuwan.
Pag panarili ganito
Saan?
Dati, bago
Sa
talaga.
pati ano ang baboy.
makakapunta ka doon sa Batang.
Kaya, pag hindi bago ang baboy, nakakaibang amoy.
Mm. Pagkuhan ba't nasa rep lang ng
Nag-aamay ko na eh.
Oo.
matagalan?
Nakaiba.
Fresh. Kay ano po ako, kay ano ako
Oo, oh, balik kutsarita. Tinidor, ano eh.
Parang maamoy pagka, hanin, ma- maamoy pagka yung hindi fresh.
nagkuha, kay Kuya Rodel. Mm. Kaya tingnan mo tati ang laman ng, ng kanyang taba.
Ba, ako nakakalaba. Ay, isarap nga na yan.
Iba ang, iba ang, tatay, hindi po tatay bago lang yung baboyhan. Iba ang ano ng taba.
Yeah.
Sasabihin mo doon sa pagkain mo. Salamat po.
Salamat po!
Ako'y maghuhugas na ng kamay.
Mm,
Ano ba yan?
Si Tita Lisa.
Masyadong kabisado na ito ang tulog.
So, yan po. At yung pong sinandok ko sa isang mangkok ay amin pong naubos.
Huwag yan, dito sa ibaba.
Gulay lang ang inubos.
Mm-hmm.
Napapasa damit niyo.
Ito siya rin.
Masarap po talaga pag maraming gulay. Kahit po mga ilang tiladla na karne.
Gawa na siya.
Ay, ayos na. Solved ka na.
Hindi na tayo.
Ayan po, oh. Marami pa kaming kanin. At kami nga lang po ang kumain ngayon at
Ako na maghugas.
Gulay lang
mga busog.
Hindi, akala.
Flash naman natin.
Oo.
So yan po, at yung sobra naming ulam ay
Ito na.
sa na lang bukas.
bukas na lang po namin ang almusal namin yan uulamin. Hindi na po kami magluluto bukas ng almusal.
Inom ako ng gamot.
So yan lamang po at hanggang dito na lamang po muli ang aming vlog. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat po ng uh, sumusuporta sa aming YouTube channel, Ermalyn Tena. At maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta at panonood sa aming uh, vlog. So yan lamang po at maraming salamat. Bye!
Bye-bye.